Magandang araw mga ka-horror at welcome back nga po palang muli sa aking channel. Nandito na naman nga pala tayo sa bagong episode ng Kwentong Agimat at Anting-Anting. Bali sa video nga palang ito mga ka-horror ay tatalakayin natin yung mga bagay na dapat nating gawin upang mapanatili nating buhay at malakas ang ating mga gamit na tangan-tangan. Bali sa daigdig nga ng lihim na karunungan mga ka-horror, ang agimat ay hindi lamang palamuti, kundi isang buhay na kasangkapang espiritual. Isa itong gabay, proteksyon at sisidlan ng kapangyarihan na kumakapit sa taong marunong mag-alaga nito. Subalit tulad ng isang apoy, ang agimat ay maaaring humina o mamatay kung pababayaan. Kaya't napakahalaga ng wastong kaalaman at gawain upang mapanatiling buhay at malakas ang kanyang taglay na bisa. Kaya mga ka-horror, narito ang sampung pangunahing gawain upang mapanatili at mapalakas ang mga agimat nating tangan. Number one. Pag-aayuno at disiplina ng katawan. Sa simula, ang unang gawain ng isang antingero upang buhayin at palakasin ang kanyang agimat ay ang pag-aayuno. Ang disiplina ng katawan ay hindi lamang simpleng pagtitiis ng gutom, kundi isang paraan ng paglilinis ng loob. Kapag ang tiyan ay puno ng pagkain, lalo na ng karne at alak, sinasabi ng mga matatanda na nahihirapang huminga ang agimat. Ngunit kapag ang may-ari ay nagpipigil, umiinom lamang ng tubig at nagsasakripisyo ng ilang araw, nagiging daluyan siya ng mas malinaw na enerhiya. Ito ang unang hakbang, sapagkat ang katawan ay parang sisidlan ng kapangyarihan. Kung marumi ang sisidlan, mahihirapang lumakas ang laman nito. Number two. Dasal at orasyon. Kasunod ng pag-aayuno, ang ikalawang gawain ay ang walang sawang panalangin at pagbibigkas ng mga orasyon. Ang agimat ay hindi namumuhay kung hindi pinapakilos ng salita. Ang orasyon ay itinuturing na hininga ng agimat, at bawat bigkas ay parang pagbubukas ng pintuan upang makapasok ang kapangyarihan ng langit. Karaniwan itong binibigkas sa madaling araw, alas dose ng gabi, o tuwing kabilugan ng buwan.
Ang mga antingero na hindi nagdarasal ay para bang may hawak na espada ngunit hindi alam kung paano ito igagalaw. Ang patuloy na pananalangin ang nagsisilbing koneksyon ng tao at ng kanyang anting-anting. Number three. Pagpapakain sa agimat. Ang ikatlong gawain ay ang tinatawag na pagpapakain. Ang agimat ay itinuturing na parang sariling kaluluwa at tulad ng anumang buhay, ito'y kailangang pakainin. May iba't ibang paraan depende sa uri ng anting-anting. Ang ilan ay dinidiligan ng langis, pinapahiran ng pulang tela, dinadaluyan ng usok ng insenso, at minsan pa'y binibigyan ng patak ng alak. Ang mas matatandang tradisyon ay mas mahigpit. Gumagamit sila ng dugo ng hayop tuwing mahal na araw, ngunit sa payak na anyo, sapat na ang kandila at dasal upang masabing pinapakain ito. Sa bawat ritwal ng pagpapakain, pinapalakas ng may-ari ang ugnayan nila ng kanyang agimat. Number four. Pagpapanatili ng kalinisan. Ang ikaapat na gawain ay ang pagpapanatili ng kalinisan. Hindi lamang pisikal kundi pati moral. Kapag ginamit ang agimat sa maruruming gawain gaya ng panloloko, pagnanakaw o pananakit ng walang katarungan, nababawasan ang kapangyarihan nito. Ang antingero na gumagawa ng kasalanan ay para bang naglalason sa sariling agimat. Kaya may mga ritual na paglilinis kung sakaling madungisan ito, gaya ng muling pag-aayuno, pagdidilig ng langis at pagbabalik sa mga orasyon ng paglilinis. Ngunit ang pinakamahalaga, ang puso ng may-ari ay kailangang malinis, sapagkat dito nakabatay ang tunay na bisa ng kanyang anting-anting. Number five. Pagtutok sa tamang panahon. Ang panglima mga kahoror ay ang kahalagahan ng tamang panahon. May mga araw at oras na mas matindi ang bisa ng pagpapalakas ng agimat. Halimbawa, tuwing kabilugan ng buwan, sinasabi ng ang lakas ng kalikasan ay bukas na bukas sa pagtanggap ng orasyon. Tuwing Linggo at Biyernes ay sagrado para sa marami. At higit sa lahat, tuwing Semana Santa, ay pinaniniwalaang muling napupuno ng lakas ang lahat ng anting-anting. Ang mga matatandang antingero ay tahimik sa buong taon, ngunit muling sumasailalim sa ritual tuwing mahal na araw, sapagkat iyon daw ang panahong ang kapangyarihan ng langit ay bumababa sa lupa. Number six. Pag-aaral at pagninilay.
Ang ika-anim mga ka-horror na gawain ay ang patuloy na pag-aaral at pagninilay. Ang isang agimat ay hindi nabubuhay sa kamay ng taong tamad o walang alam. Kailangan ng may-ari na magbukas ng isip sa mga lihim na kaalaman, magbasa ng mga lumang kasulatan at matuto ng mga panalangin at simbolo. Ang pag-aaral ay hindi lamang nakalilimita sa libro, kundi pati sa sariling pagninilay at pagdarasal. Ang isang antingero na marunong magnilay ay mas nagiging bukas sa enerhiya ng kanyang agimat. At dito, lalo siyang nagiging matibay sa loob at labas. Number seven. Pagpapasakop sa guro. Ang ikapito naman mga ka-horror ay ang pagpapasakop sa guro o puno ng lihim. Walang antingero ang natututong mag-isa. Laging may nakatatanda na nagtuturo kung paano hawakan, paano pakainin at paano alagaan ang isang agimat. Ang guro ang siyang nagiging gabay upang hindi magkamali ang baguhan. Sa pamamagitan ng pagsunod sa payo ng guro, napapanatili ang sigla ng agimat. Ang isang mag-aaral na hindi marunong gumalang sa kanyang guro ay madaling mawala ng direksyon at kasabay nito, mamamatay ang kanyang agimat. Number eight. Pag-iwas sa paglabag ng panata. Sa ikawalo mga ka-horror, napakahalaga ang hindi paglabag sa panata. Halos lahat ng agimat ay may kasamang bawal at panuntunan. May hindi pwedeng kainin, may hindi pwedeng gawin, at may mga kasalanang mahigpit na ipinagbabawal. Kapag nilabag ng may-ari ang mga ito, mabilis na humihina ang kapangyarihan ng agimat at sa iba, tuluyan itong namamatay. May mga kwento ng antingero na nawala ng proteksyon dahil lumabag sila sa kanilang panata at ang iba nama'y nakaranas ng parusa. Kaya't ang panata ay parang kasunduan. Kapag sinira ng tao, bumabalik sa kanya ang lahat ng sumpa at bigat. Number nine. Pagbibigay galang sa agimat. Ang ikasyam mga ka-horror ay ang pagbibigay galang. Ang isang agimat ay hindi basta iniitsa o itinatabi kung saan-saan. Karaniwan itong ibinabalot sa malinis na tela, kadalasang pula o inilalagay sa sagradong sisidlan. Ang paggalang ay hindi lamang sa pisikal na pag-iingat, kundi pati sa intensyon. Ang taong magaspang o pabaya sa kanyang agimat ay pinapakita na wala siyang malasakit, kaya't unti-unti rin itong humihina. Ngunit ang taong naglalagay ng agimat sa marangal na lugar, nagsisindi ng kandila para rito, at nagdarasal ng may paggalang ay higit na lumalakas ang koneksyon sa kanyang tagapangalaga.
Number ten. Paggamit para sa kabutihan. At ang pinakahuli, ang ikasampu, ay ang paggamit ng agimat para sa kabutihan. Ang tunay na lakas ng anting-anting ay hindi nakasalalay sa dami ng ritual, kundi sa layunin ng may-ari. Kapag ito ay ginamit upang tumulong, magligtas, magprotekta, lalong lumalakas ang bisa. Ngunit kapag ito'y ginamit sa masama, pang-aapi, panluloko o pagnanakaw, unti-unti itong nawawala ng kapangyarihan. Sinasabi ng matatanda na ang agimat na ginamit sa masama ay nagbabalik ng sumpa sa mismong nagmamay-ari nito. Kaya't sa huli, ang pinakamahalagang gawain upang buhayin at palakasin ang agimat ay ang pagpapanatili sa landas ng kabutihan, sapagkat ang kabutihan mismo ang pinagmumulan ng tunay na lakas ng mga gamit na ating tangan. Sa huli mga kahoror, ang lakas ng agimat ay hindi lamang nasa bato, medalya o mutya, kundi nasa puso at gawa ng may-ari. Ang sampung gawain na ito ay hindi lang ritual kundi paraan ng pamumuhay. Isang disiplina na nag-uugnay sa tao at ang kapangyarihan ng kalikasan at espiritu. Kapag inalagaan, iginalang at ginamit sa kabutihan, ang agimat ay nagiging ilaw at kalasag na hindi kumukupas. Ngunit kapag pinabayaan, kusa rin itong nawawalan ng saysay at kung minsan ay meron din itong balik sa nagtatangan. So hanggang dito na lang mga ka-horror. At samahan niyo akong muli sa mga susunod ko pang mga kwento patungkol sa mga agimat at anting-anting. Maraming salamat po.